So ayan guys, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Welcome back to my channel, Yam Sniper Mix. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung aking laruan na may mga binago dito guys. So kung bago pa ka pa lang sa aking channel, paki-like and subscribe at paki-pindot na rin po ng notification bell para updated ka sa aking mga video na in-upload. So yan. Magandang araw po at magandang hapon po sa ating lahat. So ito na yung ating laruan guys. Yan. So pinalitan ko ng kanyang lagay, suksukan ng baril dito guys. Ayan, kasi nangyari kasi paiba-iba yung tama ng bala. Kaya binago natin yung posisyon ng baril niya at saka yung suksukan ng baril. Inayos natin guys. Kasi hindi tayo makatama-tama ng ibon pag malayo. Tumatama lang siya pag malapit, pero pag malayo yung bala hindi na diretso yung lipad. Lumiliyad yung bala kung saan saan pumupunta yung bala. Kaya pag bumabaril tayo ng ibon, pag malayo guys, hindi tayo tumatama. So ang bala nito, binago ko yung bala. Ito na yung bala natin, yung nine millimeter. Medyo malaki-laki. Yan, may kalakihan na yung bala niya guys. Maliit lang ng maliit lang siya sa M P Julin. Yun yung bala natin. Pero swak na swak naman pag tumama. Talagang huwagab talaga yung sardinasan. Lata ng sardinas. Tinisting ko na ito kanina. Nasa ten, ten step. Magandang tumama. Hindi lumilipad. Hindi lumiliyad yung bala. Hindi kung saan saan nagpupunta. So ayan. Mabuti na nga lang at mahina yung video okay dito sa amin. Kaya hindi gaanong uh, malakas yung sound effect na naririnig natin.
So update ko lang kayo guys sa ating hunting sa susunod. So maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood sa aking mga video, sa aking mga subscribers dyan na palaging sumusubaybay sa aking mga video. Shoutout sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. Magandang hapon po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi.